Maraming palatandaan na nagpapakita na kasalukuyan nating nararanasan ang mga huling araw. Ito ay malinaw sa patuloy na pagtaas ng gutom, mga sakit, hindi maipaliwanag na mga pagbabago sa panahon at lumalaking pagkawala ng koneksyon sa mga espiritual na halaga. Tulad ng sinabi ni Hesus sa Mateo 24. Ganito ang kanyang sinabi, "Magdidigmaan ang mga bansa laban sa isa't isa at kaharian laban sa kaharian. Magkakaroon ng kakulangan sa pagkain at malalakas na lindol sa iba't ibang lugar. Ang mga pangyayaring ito ay simula ng mga paghihirap. Kayo ay kapopootan ng lahat dahil sa akin. Sa mga araw na iyon, marami ang tatalikod, magtataksil at magpapalitan ng poot. Marami ring mga huwad na propeta ang lilitaw at ililigaw ang marami. Dahil sa pagdami ng kasamaan, manlalamig ang pagmamahal ng marami." Tukoy ni Hesus na ang kasamaan ay lalaganap bago ang kanyang pagbabalik at nakikita natin yun ngayon. Sa tingin mo ba aksidente lang ang pagbaba ng pagkakawanggawa? Maliwanag na hindi. Pinagtibay ito ni Apostol Pablo sa kanyang ikalawang liham kay Timoteo kung saan sinabi niya, "Alamin mo na sa mga huling araw darating ang mapanganib na mga panahon. Ang mga tao ay magiging makasarili, sakim, mayabang, mapagmataas, lapastangan, suwail sa magulang, walang utang na loob, masama, walang malasakit sa pamilya, mapagparatang, matitigas ang ulo, walang pagpipigil, mabangis, namumuhi sa mabuti, mga taksil, padalos-dalos palalo, higit na iniibig ang kalayawan kaysa sa Diyos. May anyo ng kabanalan ngunit tinatanggihan ang kapangyarihan nito." Sa video na ito, layunin kong ipakita na tayo nga ay nasa huling mga araw sa pamamagitan ng pagtalakay sa pitong pangunahing kasalanan na laganap sa mundo habang hinihintay natin ang pagbabalik ni Hesus. Kung hindi ka pa mulat sa mga pangyayaring ito, ihahanda kita na mas maliwanagan tungkol sa bawat kasalanan. Sa kasamaang palad, ang mga ito ay mga kasalanang nagagawa araw-araw at hangad kong ikaw ay umiwas dito. Bago tayo magpatuloy, siguraduhin nakasubscribe ka na sa aking channel. Kung hindi pa, pindutin ang like at i-on ang notifications. Simulan na natin. Unang kasalanan, pagiging makasarili. Ang pagiging makasarili ang pangunahing kasalanang binanggit ni Apostol Pablo sa kanyang liham kay Timoteo.
Ito ay kitang-kita sa ating lipunan, lalo na sa mga social media platform kung saan madalas ipakita ng mga tao ang kanilang mga tagumpay na hindi iniisip ang iba o mga espiritual na bagay. Ang pagkamakasarili ay isang malaking espiritual na sakit ng ating panahon, sumisira sa pundasyon ng ating pagkatao at inilalayo tayo sa Diyos. Taliwas ito sa mga pangunahing turo ni Hesus na mahalin ang Diyos ng buong puso at mahalin ang ating kapwa gaya ng ating sarili. Nakakatakot ang paglaganap ng pagkamakasarili, ngunit bilang mga tagasunod ni Kristo na dumating hindi para paglingkuran, kundi para maglingkod at magsakripisyo para sa iba, tayo ay tinatawagan na labanan ang gawi na ito. Handa ka na bang isantabi ang iyong mga personal na kagustuhan para magampanan ang layunin ng Diyos? Pag-isipan mo ito ng mabuti. Ikalawang kasalanan, kasakiman. Ang susunod na kasalanang tinutukoy ni Pablo ay kasakiman, partikular ang mapanganib na pagnanasa sa kayamanan. Binigyang diin niya ang babala na ang pag-ibig sa pera ay ugat ng lahat ng uri ng kasamaan. Ang matinding pagnanais na ito ay nagdala sa ilan na lumayo sa pananampalataya na nagdulot ng matinding pagdurusa. Isipin ang napakaraming krimen na nagaganap araw-araw, pandaraya, pagnanakaw, pagpatay at digmaan na lahat ay bunga ng pagkagahaman sa pera. Ang mga ganitong gawain ay sumisira sa mga pamilya at nagwawasak ng mga pangarap. Mahalaga na maunawaan na ang pera mismo ay hindi ang problema. Ito ay biyaya na ibinigay upang tayo'y matustusan at makatulong sa mga nangangailangan. Ang tunay na problema ay ang labis na pagkakapit sa kayamanan. Sinasabi ng banal na kasulatan na para sa ilan, ang labis na pag-ibig sa pera ay nagdulot ng matinding sakit na makikita ngayon sa mga taong kahit na sila'y mayaman ay nakakaranas ng depression, pagkabalisa at mga panic attack dahil sa kanilang walang tigil na paghahangad ng higit pa. Kaya't mag-ingat, ang paglalagay ng pera sa ibabaw ng lahat ng bagay ay maaaring ilayo ka sa Diyos at magpahina sa iyong pananampalataya. Ikatlong kasalanan, imoralidad. Ang malawakang paglaganap ng imoralidad ay nagpapakita ng pagbaba ng kabanalan sa ating mundo, lalo na habang papalapit ang pagbabalik ni Hesus. Isang tingin lamang sa telebisyon o social media ay nagpapakita ng napakaraming halimbawa ng kalaswaan at mga lantarang nilalaman.
Iba't ibang apps at platform ang nagbibigay ng pera kapalit ng pagbabahagi ng mga mapang-akit na larawan at video na nagtutulak sa marami na ipakita ang kanilang sarili sa mga estranghero kapalit ng pera. Dagdag pa rito, laganap ang mga website na nagtataguyod ng pangangalunya at nakakalungkot, ang ganitong mga pag-uugali ay itinuturing na normal sa lipunan. Gayunpaman, ang imoralidad ay lubos na nakakasakit sa Diyos sapagkat Siya ay banal. Sinasabi ng Biblia, "Layuan ninyo ang sexual na imoralidad. Lahat ng ibang kasalanan na ginagawa ng tao ay labas sa katawan, ngunit ang nagkakasala sa sexual na paraan ay nagkakasala laban sa kanyang sariling katawan. Hindi ba ninyo alam na ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo na nasa inyo na galing sa Diyos? Hindi kayo sa inyong sarili." Upang mabuhay at maghari kasama si Kristo magpakailanman, kailangan nating magsisi at magsikap na maging banal. Kaya tayo ay tinatawagan na layuan ang imoralidad at mamuhay upang luwalhatiin ang Diyos. Ikaapat na kasalanan, kalapastanganan. Ang kalapastanganan ay marahil ang pinakamabigat na kasalanan na laganap sa iba't ibang media tulad ng mga soap opera, pelikula, serye, musika at internet. Nagbabala si Jesus, lahat ng kasalanan at kalapastanganan ay patatawarin ng mga tao, ngunit ang kalapastanganan laban sa Espiritu ay hindi patatawarin kahit sa panahong ito o sa darating. Ang kalapastanganan ay ang pagsasalita ng masama, pagmumura, paglapastangan o paggawa ng kasinungalingan, mga gawaing madalas na ginagawa ng mga Pariseyo laban kay Hesus. Bagaman sinabi ni Hesus na ang karamihan sa mga uri ng kalapastanganan ay maaaring patawarin, ang paglaban sa Espiritu Santo ay isang napakabigat na pagkakasala. Ang Espiritu Santo ang gumagabay sa mga tao upang magsisi at iwanan ang kasalanan. Ang paglapastangan sa Espiritu Santo ay karaniwang pagtanggi sa mismong nilalang na may kakayahang magturo sa isang tao na iwan ang kasalanan at tanggapin ang kapatawaran na nagdudulot ng panganib sa kanilang kaligtasan. Maaring nagtatanong ka na insulto ko na ba ang Espiritu Santo? Kung nakakaramdam ka ng pagsisisi, huwag kang mag-alala. Hindi mo na insulto ang Espiritu Santo. Ang mga taong gumagawa nito ay hindi nakakaramdam ng anumang pagsisisi o pagkakasala at walang pagnanais na magbago. Binigyang diin ni Hesus na tinatanggap niya ang lahat ng lumalapit sa Kanya.
Kaya't tanggapin mo ang iyong mga pagkakamali at ikaw ay bibigyan ng kapatawaran. Ang ikalimang kasalanang ating tatalakayin ay ang pagiging makasarili para sa sariling kapakanan. Tayong lahat ay mas gustong manatili sa ating mga komportableng lugar, hindi ba? Gusto natin na hindi magbago ang mga bagay. Isang mahalagang palatandaan ng complacency ay ang pag-iwas sa paggawa ng mga desisyon o pagtanggap ng mga responsibilidad na maaaring magdulot ng hindi komportableng sitwasyon. Ngunit bakit ito itinuturing na kasalanan? Ito ay humahadlang sa iyo sa pagtupad sa misyon ng Diyos at sa pagpapalaganap ng kanyang salita dahil ang mga ito ay nangangailangan ng paglabas sa iyong komportableng kalagayan. Itinuro ni Apostol Pablo na ang Ebanghelyo ay may taglay na kapangyarihan ng Diyos para sa kaligtasan. Ito ay may kakayahang baguhin ang buhay at pagalingin ang mga pamilya. Gayunpaman, kapag pumasok ang pagiging kampante, imbes na maganyak na ipalaganap ang pagmamahal ng Diyos, maaari kang makontento na lang sa pakikilahok sa mga aktibidad ng simbahan, iniisip na sapat na iyon bilang isang Kristiyano. Sa makabagong panahon, maraming mga bagay na nagiging abala tulad ng mga palabas sa telebisyon, musika, video games at mga social gatherings na kumukonsumo ng malaking bahagi ng oras. Maraming tao ang hindi alam na si Jesus ay maaaring bumalik anumang oras upang labanan ang pagiging makasarili para sa sariling kasiyahan. Mahalagang labanan ang mga tukso na ito at sumama sa mga taong tapat na sumusunod sa Diyos. Isaalang-alang ang mga salita mula sa Santiago 2:17 sa Biblia. Kaya nga, ang nakakaalam ng mabuti ngunit hindi ito ginagawa, sa kanya ito'y kasalanan. Ang ika-anim na kasalanan na ating tatalakayin ay kayabangan. Ang isang mapagmataas na tao ay naniniwala na mas mataas siya sa iba sa katalinuhan at kakayahan. Madalas hindi pinapansin ang opinyon ng iba dahil sa pakiramdam na siya ay laging tama. Ang ganitong pagmamataas ay maaaring humadlang sa kanilang pagmamahal sa Diyos. Nakakalungkot, ang kayabangan ay laganap sa ating mundo. Isipin mo, gaano karaming tao ang kilala mo na iniisip na sila ay mas matalino, mas may kakayahan, o mas espiritual kaysa sa kanilang kapwa?
Hindi nila napapansin na ang kayabangan ay nagdadala ng pagkawasak at paglayo sa Diyos. Dahil itinuturo ng Biblia na nilalabanan ng Diyos ang mga mapagmataas, ngunit ibinibigay ang biyaya sa mga mapagpakumbaba. Dapat nating layuan ang kayabangan, lalo na habang inaasahan natin ang pagbabalik ni Hesus. Ang kaligtasan ay para sa mga sapat na mapagpakumbaba upang kilalanin ang kanilang pag-asa sa kanyang biyaya at habag at para sa mga nagsisisi at tumatanggap kay Kristo bilang kanilang nag-iisang tagapagligtas. Ang ikapitong kasalanan ay kawalan ng pasasalamat. Sinasabi ng kasulatan na ang likas ng tao ay liko at masama na nagiging sanhi ng kawalan ng pasasalamat, ang hindi pagpapahalaga sa kabutihan ng iba. Isipin mo ang iyong araw o kahit ang nakaraang linggo, gaano kadalas kang nagpasalamat sa Diyos. Ang kawalan ng pasasalamat ay nagdudulot sa isang tao na hindi makita ang pinagmulan ng kanyang tagumpay at pagkakakilanlan. Ngayon, nakakalungkot makita na marami ang tumatanggap ng mga biyaya, mga regalo, talento, kalusugan, kapayapaan at material na yaman, ngunit hindi man lang nagpapasalamat sa Diyos para sa mga ito. Ganito rin ang nangyari nang pinagaling ni Hesus ang 10 ketongin. Ayon sa Biblia, isa lamang ang bumalik upang magpasalamat, maging si Hesus ay nagulat sa kawalan ng pasasalamat ng 9. Kapansin-pansin na ang bumalik upang magpasalamat ay isang dayuhan mula sa isang grupo na madalas itinuturing na mababa. Ipinapakita ng kwentong ito ang isang mahalagang punto. Kahit ang mga pinagaling ni Hesus ay maaaring makalimutan ang lawak ng pagmamahal at awa ng Diyos kung sila'y masyadong masanay dito. Kaya't kaibigan ko, gawin mong ugali na araw-araw kilalanin ang dakilang gawain ng Panginoon sa iyong buhay at ipahayag ang iyong taos-pusong pasasalamat. Ibahagi mo ang iyong mga pasasalamat kay Hesus sa mga komento. Sabihin mo sa Kanya kung gaano mo siya kamahal at pinahahalagahan ang lahat ng Kanyang ginawa. Ito ang 7 kasalanang laganap ngayon. Bagaman marami pang ibang kasalanan tulad ng tinalakay ko sa mga nakaraang video. Ang mahalagang mensahe para sa araw na ito ay ang nalalapit na pagbabalik ni Hesus. Malapit ng tunugin ang trumpeta na magpapahayag ng pagdating ng tagapagligtas na tatalunin ng Antikristo, ang huwad na propeta at ang kanilang pinuno, si Satanas. Paano mo haharapin ang sandaling ito? Luluhod ka ba sa Panginoon habang may oras pa o mamumuhay ka ba na para bang hindi babalik si Hesus? Nasa sa iyo ang desisyon.
Huwag hayaan na ang pitong kasalanang ito ang maghari sa iyong puso. Kung nais mong maligtas at makasama si Hesus sa kanyang pagbabalik, magkomento ka ng "Jesus, patawarin mo ako sa lahat ng aking kasalanan." Ibahagi ang mensaheng ito sa iyong mga mahal sa buhay at mag-subscribe sa channel. Naway patawarin ng Diyos ang iyong mga kasalanan at pagpalain ka ng sagana. Amen.